This target, target, this is my music and Para sa beef sayo, para sa 'yo. Kapag nawala ka, nawala ako, nawala. ginawa ko para sa 'yo talaga. Talaga, gusto ko paalala sa 'yo ang 'yong halaga sa buhay ko ito. Parang ikaw aking lakas, ikaw lang ang masusunod Ikaw ang aking batas, ganit kong magmahal Isang makatang tulad ko, hindi pa kayang higitan Kahit sampung romantiko, kahit yung ugali mo Di ko maunawaan, ngunit ang ibigin ka Hindi, hindi pagsasawaan, baka mo kaya ako Pag ika'y nawala, baka hindi na maka at laging tulala Pagigay lubisan Baka ako'y mabuwang Sa buong katawan ko Tunilyo ko'y luluwang ano na kaya kung mawala ka pala na po paano ba to Baka maya maya na lang naising kong magbato Kahit na ayoko mapipilit ang gawin. gawin At kung wala ka na baka panis ang nguyain Kasi sa mundo na ito parang wala na din silbe Baka kay Manny Pacquiao naising kong magpagulpe Kahit ako'y umani ng mga tagumpay Kung wala ka sa akin araw gabing malulungpay Kahit ako'y sumikat kahit ako'y umaman. umaman Hindi ko din wala ka naman Wala nang musika, laos na ang harana Mas na ko pang ang mundo ko'y bumahana Hindi na gagana ang isip kong malawak Hindi na rin sa sulat, lahat ng lapis ko na hawak Kayo ko malaw kapag ikay lumisan Baka ko nalang sumanip sa mga tulisan Tulisan Ano na kaya kung mawala ka? Parang ngiti ka Sa tuwing ka ay Sa aking tabi halika Aking ipapakita Pag-ibig ko na tunay Ako'y magsisilbing alalay mo Sa habang buhay Pagkat para sa akin Ika'y walang katumbas, katumbas Hindi kita papalet Kahit sa tatlong pumbas at pa lubisan ka sa ako lulugar Baka ako'y magsimula Ng pangatlong world war Pagkat para sa akin Wala na kwenta ang lahat Kapag ikaw ay okay. lumayo Ang mundo ko'y bibigat Mawawala ng tamis Puro paet sa At doon na mo magiging taong grasa ang Mawawala sa katinoan, mawawala ang tapang Baka imbis na lumuhod sa simbahan gumapang Para lang ipagdasal na ikay bumalik Kasi sa iyong pagkawala ako'y magkakasaltik Saltik, saltek, saltik, saltik Ano sal na? Kung mawala ka, parang di ko kaya magbuhay magkisa. Ang is ko lang ni kaya ipikin, pagkat lang